Kinakailangan ng magkaroon ng Environmental Clearance Certificate ang mga istrukturang itinatayo sa mga protected area. Ito'y matapos sa pag-alamang walang E C C ang isang resort na nakatayo sa Chocolate Hills sa Bohol. Batay sa inilabas sa joint statement ng Department of Environment and Natural Resources, Department of the Interior and Local Government at Department of Tourism, isang resolusyon mula sa Protected Area Management Board ang nagbibigay diin na nanatili ang pangangailangan na makakuha ng E C C para sa development sa isang protected area. Dagdag pa ng tatlong ahensya, ang pag-aproba at pagpapatupad ng mga management plan ay magiging epektibo sa pamamagitan ng balanse at streamlined representation sa mga governing bodies. Binigyang diin din ng mga national agencies ang kahalagahan sa pagtukoy ng mga gaps sa mga polisiya at kasanayan sa pagprotekta sa mga likas na yaman at pagbuo ng komprehensibo at balanseng approach sa pamamagitan ng pagpapalakas ng regulation at monitoring mechanism, pag-rationalize sa land use classification at pagpapatupad ng evidence-informed environmental protection na naayon sa global environmental standards.